Guys, don't forget to subscribe Tambay Boxing Analyst.
Ito ang magandang balita, mga kabrad. Kakasana daw ni Naoya Inoue itong si John Riel Quadro Alas Casimero. At Terence Crawford hindi na makakahanap ng mahihinang nilalang. Lahat ng nakahilira ay napakatindi, lalo na itong tumalo ni Tim Tszyu na nagaling ito sa bansang Russia. At itong si Bakusa Pacquiao, mga Filipino fans at mga boxing analyst sa Pilipinas, mayroong payo dito sa kanyang latest fight noong isang araw.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ito sa mga Japanese netizens ay nagkondisyon na ang kampo ni Inoue na kakasana talaga itong si John Riel Quadro Alas 3 Division World Champion na si Casimero dahil di na sila nakapagtanggi ni Bob Arum na posible daw silang kasuhan ng lawsuit pag di sila kakagat sa offer ni Lolo Bob Arum. Ang pakipagsali nila sa naturang kontrobersyal na laban ni John Riel Quadro Alas Casimero ay ito ang nag-ugat sa mga galit sa mga diehard fans ni John Riel Quadro Alas Casimero doon sa Japan. Nawala na itong interesado sila kay Casimero dahil unprofessional daw ito, hindi pasok sa timbang ng super bantamweight limit. At ito nga ang bago nilang alibay na hindi matuloy-tuloy ang laban nilang dalawa, John Riel Casimero at Naoya Inoue. Samantala noon ay sinabi nila noon na malayo pa daw si Casimero dahil nasa top 6 lang ito sa WBO at doon sa ibang IBF at WBA at WBC ay wala nga ito sa top 10. Kaya daw umakyat pa daw muna itong si Casimero hanggang sa contender bago labanan itong Naoya Inoue. At ngayon halos naupos na ang kandila nitong Naoya Inoue dahil napaka-impresibo ang naging laban ni Casimero at gustuhin na talaga ng mga tao sa Japan at Pilipinas at ang mga boxing analyst sa buong mundo ay ito ay mega showdown, unfinished business, at gusto ng mga mayayaman sa buong mundo na doon sa Las Vegas ang laban. Samantala mga kaibigan, dito naman tayo kay Terence Crawford. Mga kabrad, ay halos naupos na ang kandila nitong si Terence Crawford tulad kay Inoue dahil ang pagka-cherry picker nilang dalawa ni Inoue ay wala na silang mapipili pang kalabanin na puro na lang matitigas.
Dahil ang mga nakahilira ng makalaban nilang dalawa ay puro matitindi dahil sa super welterweight na champion ay puro magagaling. Andun nga itong si Sebastian Fundora na 6 feet ang height, champion ng WBO, WBC. Tumalo ito kay Tim Tszyu at doon nakuha ang belt ni Tim Tszyu na isang superstar boxer sa super welterweight. Nandoon si Bakhram Murtazaliev at yun nga ang tumalo kay Tim Tszyu. At dito nga mga kaibigan, kapag mapalaban siya sa tatlong ito na mga champion ay hihirang na siya ng tatlong bisis na maging undisputed fighter at ito'y napaka-imposible. At ito po mga kaibigan ang komento sa mga tao na nanonood doon sa laban ni anak ni Manny Pacquiao ay na-improve na daw ang level niya sa boxing. Kaya lang kulang ito sa kombinasyon at ang pagpapabugbog niya sa kalaban ay hindi pwede yun dahil kung malakas ang kalaban, pwera lang sa kanyang kalaban ngayon ay hindi pa yun di kalibre. Ngunit pag nakalaban siya ng malalaki ay talagang talbog talaga ang ulo niya kapag ganun. At hanggang dito na po mga kaibigan, marami pong salamat at shout out doon sa mga tao ko diyan sa Bohol, Philippines, Loon Bohol at mga Lisula family, Pedro's family, Canyonis family at Kuya Ver Canyonis doon sa Dumaguete City. At mga classmate ko diyan doon sa Northern Samar Academy, NSC Batch 94-95 at damong damong nga salamat ni Noel Realino.